Eto tanong, si Kristo ba nakarating sa siyudad ng Roma? Physically, hindi. Pero bakit may Iglesia ni Cristo doon? Sino isinugo? Si Apostol Pablo. Yun bang iglesia sa Roma? Tinawag Iglesia ni Pablo? Oh, bakit matatawaging Iglesia ni Manalo ito? Sa Roma 16:16, ang sabi ni Pablo, magbatian kayo ng banal na halik, binabati kayo ng lahat ng Iglesia ni Cristo. Oh, tanong, eto tanong, si Kristo ba nakarating sa siyudad ng Roma? Physically, hindi. Pero bakit may Iglesia ni Cristo doon? Sino isinugo? Si Apostol Pablo. Yun bang iglesia sa Roma? Tinawag Iglesia ni Pablo? Oh, bakit matatawaging Iglesia ni Manalo ito?